Ah.
Kaya pa gawa sa pinto?
800.
800.
Oh, hindi ba kasama sa tolda?
Wala nang bawas yun. Saka na yung tolda eh. Papalitan yung mga bakal. Ito lang pinto.
Ha?
Ito lang pinto muna.
800 po.
Wala nang bawas yun.
May kadoble po kasi.
Ah, pwede na isama yun, no? Sa 800. Trapal.
Ano ba yun?
Trapal lang yan. Tatayan leg, gilid.
Oh, sige, wala namang problema.
Ha? Sige. Eh, babaklasin ko na.
Okay, baklas mo nga.
Dapat pala, napinturahan ko. Ah, anong makukuha ba ngayon yan?
Ay, blackout po.
Ay, dapat ba? Bera.
Bukas na. Kaya yung ganitong oras.
Eh, bukas na lang maaga, daanan ko.
Oo.
Pasok ako bukas eh.
Pang-aga po.
Oo.
Kanina pa nga alas 5 yung blackout dito. Ewan ko ba, bakit nasasanay sila sa pagba-blackout na wala man lang pa sasabi, anak?
Kaya nga. Bayaran na ba ngayon? Hey!
Eh!
Ingay mo ah. Maingay.
Hey! Wala bang bariya? Dali.
Yan lang.
Babariyan ko lang dito sa kabilang kalsada. Hindi kaya.
Hoy, madalang pa akong magpataya sa'yo. Kaya taya ka, 9, 3.
Ha?
Ano maganda, numero?
Oh, 9-3 lumabas ko tuloy dito. Kinuha yung 3 at saka 9, di ko lang. Ay, <laughs> gusto mo tama?
Yeah.
Hindi?
9, 3. 9.
Ba't wala dito?
30 to 50. Hindi ko lang alam ang ito. Ito na tawag ko para sa 30 to 15. Hindi ko nga, titingnan ko muna yung first ball kung hindi ng first.
Gawa lang tayo ng trap ng ano. Kaya natin trapal yung pinto. Nag-uulan eh.
Hindi.
Mababasa na yung sakay natin. Lagyan natin ng trapal. Paano ang magiging design yan?
Di, may plastic dito.
Diyan lang.
Ah.
Okay, okay na ho yan. Bukas na lang ah. Kaya nangyari dito. Ano naman kaya napaliwanag nitong mga ito?
Ano nangyari?
Oh.
Wala pa rin. Pambihira.
Sigurado na bukas.
Hindi naman ginagawa eh.
Hindi, sigurado na.
Nakasabit lang. Pambihira.
Pasensya na, makikita mo bukas.
3 linggo na.
O, sige po. Hindi, mayayari ko lang yung e-bike. Mayayari naman
Eh, nauna pa nga yung iba eh. Pambihira, katagal na no. Unahin nyo na yun.
Sige po. Basta pagka mo ganito oras bukas.
Bihira. Ano naman kaya idadahilan dito? <clears throat> Tingnan natin kung ano naman ang idadahilan dito. Dadahilan sa pinagawa natin. Nauubusan ng dahilan sa akin itong mga tao na to. Magbasurero na lang kaya tayo. Wala na tayong trabaho. Magbasurero naman tayo. Malaki ang kita sa basurero eh.
Hindi kasi parang alam ko sa likod, bukas umaga na. O kuya, patulda mo na lang to. 1,000, ano lang, 1,3 lang.
Eh, yung pinto nga, hindi pa nayayari, mama.
Hindi po. Eh, para mayari na. 1,3 na lang. Bukas iwanan, ay sa linggo iwanan mo to.
Eh, gawin niyo muna yung pinto.
O, sige. Bukas umaga. Hindi kita binobola. Isa ka sa pinakamabait sa buong mundo. Super bait mo. Wala kang katulad, kuya. Promise.
Oo, ubusan ng dahilan sa akin sa mga tao na. Gagawin pa yung bubong ko, ha? Eh, pinto lang eh, hindi pa nadadali eh. Titirahin niyo pa yung bubong ko. Yung magpapagawa sa inyo, nadala niyo na ako. No? Nadala niyo na ako eh, paano pa ako uulit? Nadala na ninyo ako eh, paano pa uulit? Hira ka. Isang buwan. Pinto pa lang eh, isang buwan na eh. Paano pa kaya ako buo tolda pinagawa? Baka hindi lang isang buwan ah.
Bihirang mga tao na yun. Walang mga kwentang kausap. Nakakuha rin natin yung pintuan. Kulang isang buwan yata. Bihirang pinto na yun. Pintuan pa lang, kulang na isang buwan. Napakatagal magpagawa sa kanila. Hindi nila inaalagaan ang kanilang mga customer. Kaya sila kumikita sa customer nila. Hindi pa nila inaalagaan. Alagaan nila yung customer nila, di ba? Kaya sila kumikita eh. Pag walang customer, wala silang kita, di ba? Yun lang naman yun eh. Dapat eh, alagaan ang customer nila. Para meron silang kita. Diba? Mamaya, silipin natin yung pintuan. Ano itsura? Mga palakpak din ang gawa. Yun, shout out dyan, shout out, shout out. Yun, balita ko lang sa inyo. Nakakuha na natin kahapon yung pinagawa nating pintuan.
At ito na ang kanyang itsura. Kulang isang buwan, ganito lang pala gagawin. Bira, oh. Balagbag din ang pagkakagawa. Diba? Masabi lang na hindi ginawa, yan, oh. Pero okay na rin niya, at least natapos, diba? Isa naman, balik-balikan pa natin, oh. Dinikit lang din ng rugby. Di man lang dinoble yung tahi, dapat dalawang tahi man lang. No? Di man lang dinalawang tahi. Dito, dalawang tahi. Dito, isa lang, oh. Dapat dinalawang tahi man lang to para matibay-tibay, oh, di ba? Nayari din. Sa loob ng alright, oh. Walang isang buwan. Bira. Alright, yeah, nayari din. Kabit natin yung ano niya, yung kanyang lock. Ito ang kanyang lock. Kabit natin. Alright, oh yun, oh. Oh, di ba? Tapos ito, pag ganito yan eh. Oh, di ba? Alright. Tapos higpitan natin. Dito natin sa ilalim. Dito yan, pinipihit dito yan. Oh. Gawa ko lang to eh. Oh, di ba? Oh, lalak na siya. Alright. Di ba? Kulang sa bagsik. Gusto ko yung medyo mabagsik. Di ba? Lagyan natin ng konting bagsik. Kulang sa bagsik eh. Bagsikan natin ng konti. Yan. Aha. Nakalawang na. Hindi na pipinturahan. Saka na natin pipinturahan yan. Kasi bala ko paayos din to ang kanyang sidecar. Kaya nga pintuan muna inuna natin, di ba?
Kasi yung pintuan pwede natin tanggalin. Kung sakaling papaayos natin itong mali yata pihit natin, paluwag. Pabihira. Imbis na humigpit, lumuwag. Excited ba? Alright. Hawakan na nga natin ang madali. Nahihirapan ako sa iyo eh. Yan. Alright. Sarado natin. Oh, di ba? <laughs> Alright, oh. Ayun na siya. Nangyari din, oh, di ba? Medyo safety na ang nakasakay, hindi na siya mababasa. Alright. Alright. Oh, pwede na. Pwede na yan. Diba? Ayos din sa tagal. Tagal-tagal eh, nangyari din, diba? Gusto pang tirahin yung bubong ko. Yun nga lang pintuan, tagal-tagal nilang magpagawa. Paano pa ako mawiwiling pagawa, diba? Sa iba na lang. Susunod tong pintuan, tong upuan naman. Palitan natin. Ayan, kaya ko na palitan yan. Alright, yun lang at babay na dyan sa ating pintuan na sobrang tagal bago nangyari. Bye-bye.